Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking ten tips to play smart dito sa Lord nine. Okay, so almost three weeks na tayo dito sa game and bumabagal na yung progress natin. Kaya ngayong araw, eh, bibigyan ko kayo ng sampung tips para mapalakas pa yung character or mas maging convenient yung paglalaro natin sa pang-araw-araw. So, huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa Spire of Trials fifty. Okay, so natapos ko na yung floor fifty ng Spire of Trials and yung C P ko pa lang nun is thirty K. So kung thirty K plus na yung C P mo and hindi mo pa rin siya na-clear, eh kayang-kaya idaan sa diskarte yan. Sorry kasi walang clip, pero sasabihin ko na lang yung mga ginawa ko para ma-clear siya. Una is syempre full buffs, yung monster hunting oil and boss hunting oil, acceleration scroll, yung whetstone, and food buff. Pangalawa, nireset ko yung stats ko and nilipat ko sa thirty vitality and the rest eh binuhos ko sa luck. Sa avatar, eh ginamit ko yung defense penetration na rare. And sa strategy naman, sa first and second wave ng mobs, eh syempre hit then ikot-ikot lang para mag-regen ng H P hanggang maubos natin sila. Then sa third wave, eh meron na yung boss and mga mobs. Gagamitin natin yung tatlong exclusive skill para maklear yung mobs. Then kapag naubos na sila, isa ka natin babanatan yung boss. Kapag nag-normal hit siya, eh takbo-takbo lang tayo. Pero kapag bumabato na siya ng A O E skills, saka tayo mag-free hit. Random yung attack pattern ng boss, kaya ulit-ulitin nyo lang hanggang matapos nyo. Ako nga, lagpas sampung beses ko siya inulit bago ko na-clear eh. Next is appraise. Okay, so masasuggest ko lang na gawin natin to sa blue weapon natin since yun yung mura na mataas yung stats na bigay. So pag tinignan natin yung blue weapon, eh may nakasulat dyang one to three options sa additional option. So ibig sabihin, pag in-appraise mo siya, eh posibleng isa lang or tatlo yung makukuha mong stats na nakalista dito sa baba. So what I suggest, eh bumili tayo ng blue na weapon sa trading post, then i-appraise natin siya. Kapag isa or dalawa lang yung additional option na lumabas, eh ibenta mo lang ulit sa mas mura na halaga. Then, bili ka na naman ng panibago at i-appraise mo ulit. So yung goal natin dyan ay makakuha ng tatlong additional option na solid yung stats, gaya ng accuracy, attack speed, et cetera. Next is Armor Mastery. Okay, so madaming nagtatalo kung ano ba yung dapat natin gamiting armors. Limang piraso ba na same type para sagad yung stats or halo-halo? Personally, yung nakikita kong pinakasulit is yung three two na combination. Ngayong early game at least. For example, tatlong leather and dalawang plate. Bakit? Dahil higit na mas malaki yung value ng stats na bigay nun kaysa sa limang same type. Gaya neto, kung limang leather ang gagamitin ko, ang makukuha ko lang ay one hundred na crit. Pero kung three leather and two plate, ang makukuha ko ay sixty-eight crit and fifty-two accuracy. So lamang siya ng twenty kaysa sa iisang type of armor lang. And the best thing is, pareho silang le-level. Since sa level twenty to forty, at two parts lang naman yung requirement para umangat yung armor mastery.
Next is inventory space. Okay, so may mga nagtatanong kung paano daw ba palakihin yung inventory space since ang konti lang daw ng nabibitbit nilang potions. Okay, so meron tayong dalawang method para gawin yan. Una is maglagay ka ng points sa S T R na stat since meron niyang bag weight na bigay, plus fifteen per one point. And pangalawa naman is punta ka sa inventory, then dito sa bottom right, eh meron kang makikitang plus na icon. Pwede ka mag-expand ng inventory gamit ang gold, thirty K kada isa. Next is level fifty-eight skill. Okay, so kung akala nyo tapos na yung kalbaryo ng pagpa-farm ng skill book sa level forty-eight, eh dyan kayo nagkakamali. Dahil pagtungtong natin ng level fifty-eight, eh kailangan ulit natin maloot yung passive skill natin. So sa mobs ulit natin makukuha yon. And sa aming mga crossbow users, mapupulot namin yung level fifty-eight skill book sa Protector's Ruins, Bloody Thorny Path, and need lang namin i-kill yung Bloodthorn Archer. Kaya sa mga nagtatanong kung saan magandang mag-A F K grind, dun syempre sa nagda-drop ng skill book mo. So ang tip lang na maibibigay ko sa pagpa-farm, eh makisawsaw kayo doon sa maraming tao, then iset nyo lang yung combat range to ten para hindi kayo mamatay habang naka-A F K grind. Next is relationships. Okay, so kung solo player ka lang, eh probably hindi mo pa to alam. Kapag meron kang friends in-game and online sila, eh may notification na lalabas dyan na you can cheer for your friends. So kapag pumunta tayo sa menu, relationship, then etong bilog na icon, eh magkakaroon tayo ng temporary buff, Oath of Friendship yung tawag. So ang bigay niyan eh plus ten H P and M P recovery in battle, and plus twenty idle H P and M P recovery. So hindi kalaki yan, pero libreng buff pa rin yan. Mapapakinabangan natin kapag magpupush tayo ng Spire of Trials. Next is consumables. Okay, so sabihin natin crossbow yung gamit mo and naubusan ka ng marksman's whetstones. Meron tayong murang paraan para mag-craft ng ganyan. Punta lang tayo sa menu, craft, consumables, and may mga option dyan na pwede natin gamitin yung ibang whetstones para mag-craft ng marksman whetstone. Dahil kung range physical yung weapon mo, hindi mo naman din magagamit yung mga yan. Need lang natin ng alchemic catalysts, which is sobrang dali lang makuha. Kahit sa A F K grind, makakapulo tayo niyan. Next is alt character. Okay, so kung madami kang time and gusto mong mag-progress ng mas mabilis, eh I suggest gumawa ka ng alt character. Ano-ano ba yung benefits niyan? Una is gold. Kapag gumawa ka ng alt and tinapos mo yung mga achievements niya, eh milyon-milyong gold yung makukuha mo. Actually, within twenty minutes lang, eh ang dami ko nang nakuha. Shared kasi yung gold sa main and alt character. Pangalawa, eh pwede kang mag-funnel ng progress through owned stats sa mount. For example, mag-craft ka na itong life source, then i-enhance gear mo yung mounts para ma-upgrade yung owned stats nila. Shared kasi ang mount sa main and alt character.
Pangatlo, since hiwalay ang quests and missions ng alt at main, eh pwede tayo magpa-level ng ibang friendship dito sa alt. What I suggest eh itong Lindris Academy yung palevelin natin para makabili tayo ng weekly homun cells. Shared kasi yung homun. And lastly is mag-farm ng diamonds. Dahil magkahiwalay ang oras ng dungeon sa main and alt, eh pwede ka dito mag-farm ng mga enhancement and refined materials. Then, isell mo sa trading post. Then yung diamonds, gastusin mo sa main character mo. Ang daming benefit na itong alt character. Kailangan mo lang talaga magsipag. Next is World Boss. Okay, so guilty ako dito since di ko siya ginagawa palagi. Kung gusto mong mapabilis yung progress mo, eh wag na wag mong isiskip yung World Boss. Two times a day yan, isa sa eleven A M and isa naman sa eight P M. So tatlo yan sila, si Ratan, si Parto at si Nedra. So nakadepende sa dami at lakas ng players kung kaya na ba i-kill yung mga boss sa server nyo. And dito sa amin sa Santiago nine, eh kaya na namin i-kill yung Ratan at Parto. So need mo lang naman humit dyan, then makukuha mo na yung chest. Basta hindi ka mamamatay, syempre. Solid yung laman nun, especially yung temporal piece, nine hundred ata minimum. Bukod pa yon sa rewards ng achievements. Kaya kung araw-araw ka nag-world boss, eh matik, bibilis ang progress mo. And last but not the least, unique monster mission. Okay, so sa weekly missions natin, eh must do talaga yung kill ten unique monsters. Dahil nga purple advanced scroll yung reward niya. And ipapakita ko lang sa inyo yung diskarte para effortless nyo siyang matapos. Una is punta ka sa spot ng low level na unique monster, for example dito sa Northern D N, sa Screaming Wings. Iset mo lang yung auto combat range mo to ten. Then, mag-A F K ka lang dun. After ilang oras, matatapos mo na yung kill ten unique monsters. And dahil nga low level yung Screaming Wings, eh matik, hindi ka mamamatay dyan. And by the way, stacking din pala yung reward sa repeatable quests. Kaya kung sampung Screaming Wings yung napatay mo habang naka-A F K, eh sampung chest din yung makukuha mo dito sa achievements kapag kinlaim mo. So, yun. Sana nakatulong tong mga tips na to mga bro. At kung meron pa kayong tips na hindi ko pa nababanggit, eh please pakishare na lang sa comment section. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you liked the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.